I would say na maganda kahit papaano na nagawa ni Newsome and for a while dinadala ni Brownlee yung bola, minsan si Dwight, di ba? Nadala niya. So parang yung vacuum na nawala ni Scottie, napupunuan kasi okay naman sa akin yun dahil nga dadalawa na may laro eh. Nakakaharapin nila eh. So hindi gaanong importante yun, no? Ang sa akin lang, ang aking worry lang sa kanila is yung decision making, lalo na sa mga latter part ng games.
Ng laro.
Alam mo, yes, oo, ng game, oh.
Crucial.
Alam mo, pare, yung mga international teams, and for that matter, itong mga European, lagi naman natin ang barometer <laughs> naman lagi natin dyan, yung mga European teams wherein they're playing positionless basketball, talagang fluid, di ba? Smooth, okay. Yan po, eh sanay na from the jump ball hanggang ika-48 minute, eh sanay yan ang nip and tuck game. Di ba? Seesaw battle. Hindi mararating lang. Eh, siyempre nag-e-error, no? Pero yung sabihin, sanay sila sa buhay nila, sa paglalaro ng basketball, handa sila sa mga ganyan. Kasi even sa kanilang region, European region, eh ang lalakas din eh. Kaya pa naglalaban-laban dyan, talagang hanggang kahuli-hulihan, hindi mo alam na lahat may pagkakataong manalo. Sanay po sila yan. At yun ang kailangan lang natin na ma-develop yung ating pagdating sa bandang dulo na wherein, okay, yung fatigue comes in, di ba? Alam mo pare, may kasabihan tayo, pag napapagod, bumabagal ng pag-iisip, di ba? Parang hindi na pag-iisip, ang decision making, di ba? Ang kalabaw nga, pag napagod, anong lakas, humihiga eh. Di ba? Lalo na pag yung fatigue nandiyan na, pumipressure na yung kalaban, they're taking you out of your comfort zone, eto na, deny dito, deny doon. So, yun na, paano ka magdidesisyon sa mga pagkakataon? Doon ang kailangan lang i-improve. Kasi nakita po natin, di ba, may mga error na nangyari, sayang, pero without, kahit may error sa nangyari, tama naman po kayo, mga ating mga talakers, na sa error, kailangan mag-improve, eh pero nandun pa rin tayo. Di ba? Kahit papaano, eh, nandun pa tayo. Ang magandang nakikita ko, yung dalawang laro, we started strong lagi. Kaya maganda yan, lalo na yung sa Poland, lumamang tayo. Yung sa Turkey, kahit papaano, dikit, di ba? Knowing na mga powerhouse countries to.
Oo. Oo.
Makadikit ka, aba, you're sending them the signal na, oy, wag niyo kaming, we came here to play.
Bibiro.
Di ba?
Oo.
Oh, so maganda yon. Pero siyempre, Basketball is a 40, sorry, sa ano pala, international 40 minute, di ba? It's a 40 minute game. So, kailangan, the buong 40 minute, kailangan talagang dala mo yung A-game mo.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Physically, and lalo na mentally. Tsaka minsan nga lagi nating nababanggit or mga pag may mga iba yan, o mental toughness. Eh, alam mo ba nila kung ano ibig sabihin ng mental toughness? Ayun, di ba? It's ano yun, pag ano yan eh, yan yung decision making po eh. Pagdating sa huli eh. Doon lang tayo kailangan mag-improve. Kaya nga, hindi lang po sa ano ha, hindi lang po sa offense ha, even sa defense. Because ang magpapanalo talaga sa iyo is depensa. Okay? Kaya nga, pare, di ba, napanood nga nila. Ako, napanood ko eh. Nagalit si Coach Tim Cone. O, di ba?
Oo, oo.
Oo. Hindi pwede, let's go, let's go, let's go. You're not doing your job.
Oo.
Di ba?
<laughs>
Kasi ginigising niya, nakikita niya yung bang kulang ka sa health, kulang ka sa ano, physical yun. Hindi, mental yun eh. Di ba? Eh siguro minsan nananaig yung pagod na yung reaction mo bumabagal. Eh anong ginawa? Ginising. Ano nangyari? Nagbago. Tumaas na naman ang level ng pagdepensa ng ating koponan. Kaya kahit papaano nakahabol. Di ba?